Patatatagin pa ang seguridad at kaayusan sa B A R M M. Ito ang mga usapin sa pulong sa pagitan ni B A R M Interim Chief Minister Abdulraof Macacua at P N P Pro-Bar Regional Director Police Brigadier General Jaysen De Guzman sa pagbisita ng general sa tanggapan ni I C M Macacua. Ang News Now mula kay Naphtali Velarde.
Ang pagpapalakas ng koordinasyon sa pagitan ng P N P Pro-Bar at Bangsamoro Government para mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa rehiyon ang ilan sa mga paksa na tinalakay sa pulong sa pagitan ni B A R M Chief Minister Abdulraof Macacua at P N P Pro-Bar Regional Director Police Brigadier General Jaysen De Guzman araw ng Martes. Naniniwala si I C M Macacua na ang isang ligtas at matatag na Bangsamoro ay mahalaga sa ganap na pagsasakatuparan ng moral governance at sa matagumpay na pag-usad ng peace process. Ayon kay Chief Minister Macacua, buo ang suporta ng B A R M government sa security sector pagdating sa mga hakbang nito tungo sa pagtataguyod ng kapayapaan at kaunlaran sa rehiyon. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.